So yun, good morning mga kabilad. Nakakuha tayo ng pick up dito sa may Malate. Ayan, papunta na ng Makati. Malapit lang siya, pero may tip, so goods na goods to. So let's go, puntahan na natin. Ang regular fare niya is fifty-four plus forty na tip. So, diba? Solid na solid. Tawag natin si madam. Hello po, good morning po, Joyride po. Hello po. Okay po, salamat.
Power up.
Mayra po. Hmm?
Mabilis lang naman po pala. Kasi mag-accept sa may ano, eh, sa Joyride. Siguro daming ano mm.
Daming pasahero ma'am eh. Ah, try nyo, try nyo lang. Kaya pala laki ang tip niya ma'am eh. <laughs>
<laughs> Pag gano'n ba kuya may pumapara din sa inyo?
Ah, meron ma'am, kaso hindi naman ako nag ano, habal, bawal kasi yun.
Kailangan talaga book 'no?
Opo. Mas maganda na rin yung sasakay kayo ma'am sa nakabook ma'am para insured kayo. Siyempre di natin pwedeng, ano, di natin alam kung anong pwedeng mangyari sa kalsada.
Grabe pahirapan pala dito 'no kuya?
Ma'am?
Pahirapan pala dito.
Opo. Makati to ma'am eh. <laughs> Commute ka dito ma'am. Pagka alis mo ng bahay na fresh, pagdating mo ano na, bilasa ka na.
Parang hapon na agad.
Opo ma'am. Ma'am no?
Opo.
Saan tayo ma'am?
Dun lang po sa may Campus Weather, 'yan.
Wait.
Opo.
Alright.
Parang
Sige po. Wala naman kayong dala ma'am no?
Wala naman.
Ma'am? Oops, salamin po.
Intercom disconnected.
Ayan po.
Thank you po.
Sure po, salamat po.
Another one.
Next po tayo mga kabilad, fifty pesos. So, tawid street lang. Ito lang. Halos magkasing lapit yung pick up tsaka yung location. Ay, pick up tsaka yung drop off pala. Pick up natin sa kabilang street. Yung pagdadala natin kabilang street lang.
Puta, edi wow!
Ito. Armada Hotel. Hindi natin tawagan. Lugi naman tayo kung maghihintay tayo ng pagkatagal-tagal para sa fifty pesos. Naku po.
Kuya.
Oh my God! Wow!
Hello po, good morning ma'am. Joyride po.
Apo.
Ah po. Nandito na ako ma'am sa tapat ng Armada ma'am. Saan po kayo banda ma'am?
Pababa na po.
Okay po, sige po. Salamat. So yun mga kabilad, confirm. Pababa na raw si madam. K po. Shower cap kayo ma'am? Yan lang naman to ma'am, no? Okay ma'am.
May radyo ka pa dito kaya parang streamer ka.
Bablog lang ma'am. Okay na po.
Pangit ko. <laughs> Kalokohan mo, kuya.
<laughs> Hindi nga po, seryoso.
<laughs>
<laughs> Hindi naman po. Okay na po.
Na, ay.
Nahay.
Pero naka-on yan.
<laughs> Naka-on yan ma'am. Lagi po naka-on yan pag nabiyaya ko.
Ano ba yan? Nahiya ako.
<laughs> Minsan lang may makasabay ma'am, kamukha niya pa si A J Raval.
Buti sana kung... Napakabulero mo, ha?
Eh hindi po, seryoso ma'am. Tingnan niyo yung salamin niyo ma'am.
Gagong ko.
<laughs> Minura pa ako. <laughs> Ay dito tayo, lagpas tuloy ako.
<laughs> Oo kasi.
Sorry po. <laughs> Hindi nga ma'am, mukha, mukha niyo nga po si A J Raval ma'am. Seryoso po pag sa niyo.
Tumahimik ka dyan.
<laughs> Ay, ayaw niyo maniwala, di wag.
<laughs>
Di ko kayo pinipilit. Sarili ko opinion ko lang naman yun. Wala pa nagsabi sa inyo nun ma'am?
Ano, ano na?
Wala pa nagsabi sa inyo nun?
Wala, iba-ibang mukha.
Hindi nga ma'am, seryoso. Siguro sa anggulo nyo kaganina. Pag ano.
Ang, ang gulo mo rin eh, no?
Oo nga ma'am. Kamukha nyo nga po. Ayaw ay maniwala.
Kalokohan mo, kuya, eh, no?
Oo nga ma'am, seryoso nga po. Sa akin naman yun, based on my own opinion naman po yun.
Ano, nag-upload ka ba kagaya sa iba?
Po.
Ano, ano mo?
Yung sticker ko ma'am, ay yung ano ko, page tsaka channel ko ma'am.
Tingnan natin.
<laughs> BILADmoto ma'am, no space po yan.
Vlog mo to. Ay, bilad ba ta puta? Akala ko balat.
<laughs>
Bilat, bilat mo to.
Wag yun ma'am, maano tayo nun. Kailan lang naman din ako nagsimula ma'am, kaya ano lang.
Pero okay, supportahan kita hanggang sa sumikat.
Sabi, ay, yun, sana all. Baka naman charot-charot lang yan ma'am ah. <laughs> Okay na, sanay naman ako ano eh. Binabola-bola lang.
Landi mo rin eh, no?
Ah.
Sakalin kaya kita dyan.
<laughs> Saan tayo ma'am? No, mababa ka na. Bilis lang no.
Dito lang.
Dito po.
Diyan kasi bahay ko.
Ah, okay. Dito ba ma'am?
Oo. Pahinga ko one hundred.
Mabibigyan ko.
Dahil
何？お前はもう死んでいる。
syempre, malakas ka sa akin eh.
Alay.
fifty lang yun, di ba? Lakas mo sa akin eh.
Aray ko. <laughs> Hindi nga seryoso ma'am.
Mm-mm.
Seryoso? Oo nga oh, diba? Sabi sa'yo eh, A J Raval eh. Seryoso ma'am, walang biro. Thank you ma'am. <laughs> Sige ma'am, salamat po. Bye-bye.